Good morning, guys. Ayan o. Napakalakas ng tubig. Since 3 months ago. Ayan o. Ang result ng paggawa ng flooring. Laki. Ayan o. Good morning, guys ha. Ayan. Oh, ayan o. Tuloy-tuloy yan. Ayan o. Ayan. Ayan o. Nilulumot na uli. Kalilinis lang. Ayan. Yan, tuloy-tuloy yan. Ayan o. Ayan. Ayan. Ayan guys. Habang tumatagal, lumalakas. Ayan. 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 Touch. Para makita nyo. Ayan. Bali, ang nagastos nito ay mahigit 100,000. Nasa 150 kasama aring bubong. Ayan o. Yung bubong yan. Ayan. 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 Yung bubong. Ayan. Pansarili lang naman to. Kaya nagpatayo ng ganito. Bali, ang tubo nitong nagamit ay 17 and a half. Di dos. Ayan o. Yan. Ang baon. Drilling to guys, ang pagbaon. Ayan. Ayan, tuloy-tuloy yan. Ayan. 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 Kita nyo. Ayan guys ha. Shoutout nga pala dyan sa mga kaibigan natin, mababait. Ayan. Marami pumanood yung video ko. Ayan, lamig niyan. Oh, ang lakas oh. Tuloy-tuloy yan. 24 hours yan. Walang tigil. Ayan. Ang output ng tubig, ayan oh. Ayan ang output. Ayan, yun, ang output. Ayan. Yan, dumadaan, ayan oh. Ayan, nililinis yan para hindi madulas. Kasi pag hindi nililinis, ay madulas yan. Hanggang sa magkaroon ng lumot. Yan, dito ang ano niyan, lusot sa likod. Ayan oh. Yan. Ayan namang natatanaw natin. Yan yung sinasaka ng tiyo ko. Yan. Yung ibang tubig dyan napupunta, yung tapon dito. Yan. Eh, ngayong panahon na tag-ulan naman, eh, siya lang ang nagsasaka niyan. Sinusolo niya. Ayan guys, oh. 2 hectare yan. Yan. Yung tubig dito, yung output, dyan napunta. Ayan. Kaya ang lakas, oh. Nakakatawa, oh. Oh, ayan, pwede kang maglublob dyan, mga guys. Kung gusto nyo. Kaya lang, lalamigin talaga kayo. Ako nga, nilalamig eh. Kaya ako naliligo dito. Tuwing tanghali lang, <laughs> dahil mainit. Okay, shout out nga pala sa mga kaibigan natin dyan, ha. Ha, guys, ha, hindi kami nakalaot dahil Mahina naman ang pahuli, ay di dito na muna. Dito na muna magpa-vlog. Ito, sa pinagawang ano, flowing. Eh, mahina ang pahuli. Tumigil kami kahapon. Eh, mag-aantay na lang uli kami ng pahuli kung meron ay malaot na uli. Okay guys, dito na lang.